Nais ko pong iparating sa ating tagapag-ugnay ng Kapisanang Pangsambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang aming pong malugod na pagbati sa pagsapit na inyong kaarawan. Kami po sa aming distrito ng Pampanga North, sa pangunguna po namin ng mga ministro at mga manggagawa, ay sisikapin po naming makatulong sa inyo para po mapangalagaan ang mga kapisanang pangsambahayan ng Iglesia ni Cristo. Makaaasa po kayo, patuloy kaming mangunguna para po sa pagsasakatuparan ng lahat ng inyong mga adhikain sa kapakinabangan at kapakanan ng ating mga kapatid ng bawat sambahayan ng Iglesia ni Cristo. Muli po, happy birthday po. Mahal na mahal po namin kayo.
Happy birthday po!
Happy birthday po! Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa distrito ng Pampanga North, kami po ay bumabati sa inyo ng Happy Birthday po! We love you po!
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, mula po sa Incinema Team ng Pampanga North 2024, kami po ay bumabati ng
Happy Birthday po! Mahal po namin kayo! Mula po sa mga ministro at mga manggagawa sa distrito ng Pampanga North, ay bumabati po kami sa ating tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Happy birthday po! Mahal po namin kayo!